Huling nagkaroon ng interest ang Chicago Bulls na mag-trade sa Golden State Warriors ay nung sila'y interesado pa na makuha sina Chris Paul and Andrew Wiggins bilang kapalit ni Nikola Vucevic. Ngunit hindi nga nagtagumpay ang Chicago Bulls noon sa kanilang binabalak at natapos na lamang iyon kasi mas pinili nga ho ng Golden State Warriors na makipagtransact sa Miami Heat kay Andrew Wiggins. Pero sa ngayon mga idol ay bumabalik ulit itong Chicago Bulls dahil sa pinaka-latest na impormasyon ay ang Golden State Warriors ang lumapit na mismo sa kanila patungkol kay Josh Giddey at palitang Jonathan Kuminga. Ngayon naging mabait naman itong Chicago Bulls at despite na hindi sila pinagbigyan ng Golden State Warriors noon ay naging magaan sa kanilang kalooban na ito'y pagbigyan. Pero hindi si Kuminga ang kanilang gustong makuha kundi si Brandin Podziemski. Sa ngayon mga idol, ilalatag ko po ang mga rason kung bakit kinakailangan ng mag-go ng Warriors sa proposal na ito ng Chicago Bulls. Kung naghahanap sila ng certified playmaker at maaasahan, mayaman sa experience, pwedeng bumack up kay Stephen Curry, pwedeng pumalit sa kanya kung darating man ang araw na siya'y magre-retiro na. Ang taong yan ay si Josh Giddey. Kasi itong si Brandin Podziemski ay shooting guard, hindi siya playmaker, more on shooter po siya. Si Josh Giddey kasi ay all around na gwardya, lahat ay kanyang magagawa. Kung pag-uusapan naman ng three-point line, may shooting din siya. Mas lamang pa nga siya kay Podziemski, thirty-eight percent ang kay Josh Giddey, samantalang kay Podziemski naman ay thirty-seven percent. Sa madaling salita ay parang ganoon na lamang din po, pero mas pina-upgrade lang sa gwardya. Siyempre, napakalinaw po na kung ating babalansehin, mas mabigat talaga, mas liyamadong liyamado talaga sa skill set itong si Josh Giddey kumpara kay Brandin Podziemski. Sa ngayon mga idol, marami na ang mga naghihintay kung ano ang gagawing next move nitong Golden State Warriors sapagkat wala pa naman silang napapapirmang free agents sa ngayon. At itong patungkol kay Josh Giddey at kay Podziemski ay ang pinakamalapit na matutupad kung sila'y papayag. Nakuha man ng Clippers itong si Bradley Beal, mas lalo pang marami ang na-excite sa kanila ngayon sapagkat nakuha nila itong si John Collins na kanilang ipapartner naman kay Derrick Jones Junior Hawak lang naman sa ngayon ng L A Clippers sina Collins and Jones Junior na mga electrifying dunker at napaka-athletic na mga forward sa N B A. Malaking tulong ang kanilang vertical sa pinta, sa pagdang, sa pag-atake. Napakabalanse na nga ho nitong L A Clippers sa ngayon. Marami silang mga malalarong aatake sa loob. Siyempre may Kawhi pa na napaka-unstoppable sa mid-range at sa pinta. Meron ka pang John Collins and Derrick Jones Junior Well, kung iniisip nyo na baka ma-outbalance sila sa kanilang shooting, well heto. Mayroon silang James Harden, Bradley Beal, Bojan Bogdanovic, Kris Dunn and Patty Mills na po pwedeng magpaulan ng three-pointers sa Rainbow Country. Low-key lamang po itong L A Clippers sa ngayon pero maraming mga eksperto ang naniniwala sa kanilang kakayahan at sila'y isang dark horse din po sa playoff.